nineteen years old Pinay triathlete Kira Ellis nag-uwi ng gold sa European Junior Cup Riga Triathlon. Iniladlad ni Kira Ellis ang katapangan at kabilis para magbigay ng karangalan sa Pilipinas matapos magwagi ng gintong medalya sa European Triathlon Junior Cup, Junior Women's Division sa Riga, Latvia. Agad minarkahan ng Pinay triathlete ang paghahatid ng isang mahusay na pagganap at makabuluhang tagumpay para sa Triathlon Philippines sa international competition. Tinalo nito ang labing-anim na iba pa para makamit ang gintong medalya sa torneo na ginanap sa Riga, Latvia. Nagtala ito ng kabuuang isang oras, limang minuto at pitong segundo na oras na kinabibilangan ng labindalawang minuto sa swimming, tatlumput apat na minuto sa bike, labinpitong minuto sa running. Pumangalawa naman sa kaniya si Luca van der Bruggen ng Belgium at pangatlo naman si Sarah Walter ng Germany. Ang nasabing torneo ay kinabibilangang pitong daan at limampung metro sa swimming, apat na laps ng dalawamput dalawang kilometro biking at dalawang laps na limang kilometro na swimming. Leading up to Riga, inamin ni Ellis na mayroon siyang pagdududa tungkol sa kanyang kahandaan. Nang walang matitinding interval session sa kanyang pagsasanay at karamihan sa mga steady run na nakalog, siya at ang kanyang mga coach ay nagdebate pa kung siya ay sapat na upang makipagkumpetensya. Ngunit kung ano ang kulang sa paghahanda, ginawa niya sa determinasyon. Dumating ang panalo ni Ellis makaraan ang kanyang paglahok sa isang high-performance training camp sa Desmore, Portugal na pinunduhan ng Philippine Sports Commission. Sa kanyang pagkapanalo, ang labinsiyam taong gulang ay muling nagmarka bilang isa sa brightest na nabatang endurance athlete ng Pilipinas na nagpapatunay na ang pag-unlad ay kadalasang nagmumula sa pagtagumpayan ng mga pagkabigo. At kung minsan, ang panalo ay nagsisimula sa simpleng paghahanap ng daan pabalik sa panimulang linya. Patuloy na hinahasa ng labing siyam na anyos at estudyante sa Queen's University of Charlotte at parte ng National Triathlon Team ang kanyang kakayahan bilang paghahanda para sa top-level competition. Nanalo rin si Ellis ng gold sa Junior Women na Asia Triathlon Junior Cup na ginanap sa Kampar, Malaysia. Wala pang kumpirmasyon kung mapapabilang siya sa Thailand Southeast Asian Games contingent sa Disyembre.